May kalapati tayo, oh. Si Pipi. May dala kalapate. Isang case. Ay, paano niya sasabihin yung ano, babae lalaking kalapate? Pag lalaking kalapate, paano yan? Ah, gano'n, macho eh, eh. Uy, mga singko, tignan niyo dalawang leg band. May sensor siya, napakaganda. Alam niyo ba kung ano to? Isang WANTAI. Yun nga lang, pagkabili natin dito, sa palaran. Pag babae, paano pag babae? Yan. <laughs> Bali ngayong araw na to, mga singko, eh meron akong nakuha sa tropa. Eh, eto mga singko, eh sa palaran. Bali, nakuha ko siya ng hindi mataas. Hindi ko rin siya nakuha ng mababa, mga singko. Sakto lang, kumbaga half the price. Bali, nakipagsapalaran na lang ako kung ma-okay ko siya. Kasi parang tingin ko dito, eh, na-overbreeding yung nakuha nating isang ibon, mga singko. Na-overbreeding siya, kaya parang nag-going light. Dahil yung hinawakan ko yung ibon, mga singko, eh, sobrang payat na. Pero tingin ko, eh, kaya ko pa siyang gamutin dahil medyo malakas siyang kumain. Tsaka medyo masigla naman siya, kaso yung lakad niya, eh, medyo tingin ko medyo hindi siya healthy. Dahil nga sa sobrang breed. Tingin ko na overbreeding to. Sa sobrang breed niya siguro, eh, siguro nag-going light na. Pumayat na, mga singko. Wala na yung kondisyon niya. Pero yung ibon, mga singko, eh, napakaganda. Kaya nga kinuha natin dahil nga sa tingin ko kaya ko siyang i-recover. Pero pag hindi, eh, malas na lang dahil nga hindi siya masyadong mababa natin nakuha. Sakto lang, half the price. Alam niyo naman siguro yung bentahan nitong ibon na to. Isipin niyo na lang, half the price sa palaran kung mabubuhay siya. Pero kanina kasi, eh, medyo pinatik ko na siya ng gamot. Eh, sana ma-recover siya, mga singko. Pero tingin ko, eh, medyo mas magilas kasi siya, eh, tsaka malakas pa siyang kumain. Yun nga lang, payat yung ibon, mga singko. Alam niyo ba kung ano yung nakuha natin, mga singko? Napakaganda. Ayan siya, oh. Medyo nirelax natin siya dito sa isang malaking kulungan. Yung double cage, eh, solo flight muna niya para makarecover siya na mas ma mas maganda. Ayun yung ibon, kung makikita niyo, para siyang off color. Mukha siyang grizzle, pero para siyang checker, pero grizzle siya, mga singko. Ayan, oh. Isa siyang hen. Eh, sisilipin natin, mga singko, dahil pag eto umokay, ayun, oh, parang natotomba nga siya, pero wala siyang keling. Payat lang yung ibon. Siguro kulang lang sa kondisyon to. Kaya tinira natin kagad siya ng ano, ng Wingmaster dahil mataas ang protein para medyo makarecover ng konti yung ibon, mga singko. Nakikita niyo yung singsing niya? Dalawa. <laughs> Ayun o, nakikita niyo. Dahil isa siyang Taiwan bird, mga singko. Dahil, ayun o, parang hinihingal pa nga siya, oh. Ayun o, pag gina, ayun o, hinihingal siya, mga singko. Pero sa tingin ko, eh, kayang-kaya ko tong i-recover. Tara, silipin natin mabuti. Bali, ito yung ibon, mga singko. Kung makikita nyo, yung kanyang, dahil malakas siyang uminom ng tubig, kaya tingin ko dito, eh, going light. Yung kanyang balikat, mga singko, eh, ano, nakaangat. Kumbaga, hindi siya, parang nahihirapan siya maglakad, mga singko. Eh, no? Pero sa, ano, sa itsura naman, eh, magilas siya.
Oh, di ba? Oh, makakakit pa siya. Pero sa tingin ko dito sa ibon na to, eh medyo, ayun oh, inaangat niya yung balikat niya eh. Parang may nararamdaman pa siya mga singko. Dahil siguro sa sobrang bigat ng kanyang dibdib, dahil nga pag uminom ng tubig, halos inuubos niya yung tubigan niya mga singko. Kaya tingin ko dito, kasi pag going light, medyo mahina na siyang kumain, tapos panay tubig na lang. Pero tingnan niyo, medyo naubos niya yung nilagay nating Wingmaster. Dahil ang Wingmaster mga singko, eh medyo mataas ang protein, kaya titignan natin. Ngayon, yung droppings niya, eh, titignan ko mamaya. Baka mamaya basa, talagang wala sa kondisyon. Pero pag buo naman, eh, tingin ko marirecover natin to. Hawakan natin yung ibon mga singko para makilatis natin mabuti. Jackpot ata tayo dito. Ay, kalapati tayo, oh. Si Pipi. May dala kalapate. Isang case. <laughs> Yo guys! Oh, yo guys! Ah, kalapatid sa mga to eh. Nakikipalit. Kaso, di niya maintindihan kasi ano to eh, deaf and mute. Uh, sa sign lang, meron tayo dito translator. <laughs> Na, pre. Right? Oh, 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 translator tayo dito. Anong gagawin natin dyan?
Palit po.
Swap. Ah, paano yung palit? Paano yung palit? Palit, ah, swap. Oh, oh, oh. Ano sasabihin mo? Paano kung sasabihin mo na bawal ang swap? Bawal, bawal ang swap. Traveling yun eh. <laughs> Traveling yun eh. Ano, ba? Ah, bawal. Eh, eh. Ah, ang bilis masyado eh. Ah. Sub yun eh. <laughs> O, bas, siguro ano ka ng basketball player. Tingnan natin. Isang case, ang dala ni Pipi. Ah, singko. Ah, baka gusto mag-shoutout. Oh. <laughs> Mahirap pala mag-shoutout. Hindi sign language. Ah, mga sibong. Tingnan ko nga. May dala siya sibong, mga singko, ayan oh. Sibong. Magkapatid siguro to, magkamukha eh.
Opo.
No, ayun oh. Ganda. Magkapatid dyan?
Opo. <laughs>
Ha? Ikaw, wala kang siya shoutout?
Ha? Wala po.
Ha? Wala, shoutout mo yun.
Meron. Meron po. Meron po.
<laughs> Sino? <laughs> Hindi, gusto ko si Bibi magsa-shoutout eh. Shoutout ka daw, shoutout ka. <laughs> Mahirap, hindi, ikaw, paano ka magsa-shoutout? Sign language. Sige nga, oh. Sige, please. <laughs> Sign language ka.
Ay, nagkaroon sila.
<laughs> Magaling ito eh. Parang referee. <laughs> Ito, ano to? Ano naman to? Saan nyo to galing?
Sa akin po yan, kinuha po ng mga bata.
Nasa ito.
Opo, sa amin po yan.
Ganda ng kulay, oh, half-sider. Puti. Red bar. Red bar na kulang-kulang.
Ilan ulo na?
<laughs> Ano yan? Ano to? Ano to? Bakit may ganito?
Nilagyan nila.
Nang? Nilagyan ng?
Kulay. Kulay.
Ng kulay.
Opo.
Ano siguro to? Para rugby eh. <laughs> Tara.
Bubol.
Ang tataba ng mga kalapate. Ayan, sugat ako. <laughs> Papapalit ni Pipi yung dalawa. Papalit mo? Paano yan? Swap? Swap? Paano yan? Swap?
Sab. Ay, hindi ganun.
Ah, swap. Sub. O, nag-away yata kayo. Huwag kayo nag-away. Ay, paano niya sasabihin yung ano, babae, lalaking kalapate? Pag lalaking kalapate, paano yan? Kasi minsan nagtatanong siya, magkano to? Oh. Tapos ano yan, lalaki, babae? Oh, paano pag lalaki? Pag lalaki? Ah, gano'n, macho yan eh. Macho, paano, paano? Ah, gano'n. <laughs> Pag babae, paano pag babae? Oh, sa babae, sa babae. Hey, paano pag babae? Ah, gano'n. Oh, ulitin mo nga pag lalaki. Yung ginagaya na daw. Pag lalaki daw.
Ganyan.
Ganyan. Pag babae. Ganon. Ah.
One look and then you iba na.
Ganon. Ah. <laughs> Sasabi, Joyce Reed, dito ka. Ito, magaling ito eh. Dati kasi pipi to nakapagsalita na. <laughs> Paano mo, paano ang lalaki? Lalaki mo na. Yan, ma matigas, macho yan eh. Eh, ang babae, babae. Paano babae? Yan, ganon. Ano yun? <laughs>
Babayaran na.
So yun, bali hahawakan natin yung ibon. Kapag hindi natin siya hinahawakan, mga kasingko, eh, hindi siya gaanong hinihingal. Pero pag hinawakan ko na siya, mga kasingko, doon siya hinihingal. Hindi ko alam kung bakit, kung ano yung kanya nararamdaman. Kaya ginawa nga natin, nilagay natin siya dito sa isang solo flight na double cage para solo lang niya. Medyo nakakagalaw siya. Wala siyang kaaway. Marirecover. Ayun, oh, tingin ko ginawang breeder dahil tinistisan pa yung pakpak. Pero yung kulay niya, mga kasingko, maganda. Ayun, oh. Eh, pansinin niyo yung kanyang bibig. Ayun, oh, hinihingal siya eh. Ayun, oh. Babae ito, mga singko. Bali, pearl eye. Napakaganda nung ano. Tsaka nakababa yung buntot niya. Oh, wala siya sa kondisyon. Tinitingnan ko nga kanina, baka mamaya eh, nabasagan ng itlog. Pag nabasagan kasi ng itlog sa loob, mga singko, talagang mamamayat yung ibon. Hanggang sa mamatay kapag hindi niya nailabas dahil malalason siya. Pero yung kulay niya, mga singko, napakaganda oh. Para siyang checkered pero gray cell siya. Ayun oh. Bali yung kanyang leg band, ayan oh, napakaganda. Dahil meron na naman tayong Taiwan bird, mga singko, na pwede nating gamitin kapag na-recover natin to. Kaya kaso lang, ang napakapayat niya, mga singko. Kaya tawag dito eh sapalaran. Nakuha natin siya ng hindi masyado mababa, hindi rin masyado mataas. Kumbaga half the price lang. Sapalaran na to, mga singko. Kaya pag namatay to at na at na dedo, mga singko, eh talagang ayun oh, hinihingal siya, nakikita niya ayun oh, mga singko. Hindi ko alam kung ano yung kanyang sakit. Basta pag hinawakan ko na siya eh talagang hinihingal na siya. Sa tingin ko medyo nararamdaman niya, medyo nahihirapan siya. Kasi pansinin niya, mga singko, nakababa yung kanyang buntot. Kaya Sapalaran na lang kung mabubuhay natin siya, kung marirecover natin siya. Siguro to matagal na gamutan. Kaya kailangan ito eh talagang recover. Kasi yung kanyang balikat, inaangat niya pag naglalakad siya, parang nakaganon siya. Medyo nahihirapan siya mga kasingko, pero tingnan niyo naman. Pag eto na-recover natin to mga kasingko, eh jackpot tayo dito. Dahil nga, pwede na naman natin siya magamit dahil isa siyang Taiwan bird, one tie. Ah, medyo mura to kung napagaling natin. Pero kung namatay, talong-talo tayo mga kasingko dahil nga hindi rin siya, alam niyo naman ang presyohan ng Taiwan. Kung two five yan, eh half the price. Yun na lang ang clue natin. Kaya mataas pa rin. Kaya sana mapagaling natin kung alam nyo kung paano to pagalingin mga kasingko. Baka na, nagkaroon kayo ng experience sa ganyan. Ayan o. Hinihingal siya ng... Baka may asthma ito. <laughs> Siguro nagyoyosi ito. May asthma siya mga kasingko. Kaya kung alam nyo kung anong gamot nito, paki-comment naman. Baka try natin gawin mga kasingko. Baka sakaling matanggal. Kasi pag ganyan na hinawakan ko talaga hinihingal siya. Pero kanina hindi naman dahil medyo relax siya. Siguro pag hinawakan siya, eh medyo may nasasaktan siya. Baka mamaya may tama siya banda dito o kaya nasasaktan siya kaya pag hinahawakan. Kaya para nahihirapan siyang huminga. Kaya gagawin ko mga kasingko, isosoli ko na doon dahil baka mahirapan, mam- baka hindi na makahinga, eh mamatay pa. Eh, no? Lumalaki na, <laughs> lumalaki na yung kanyang bibig. Kaya sosoli na natin. Yan, kung titingnan nyo naman, okay naman siya eh. Kanina, lumulundag pa, uh, maganda yung maglakad niya, malakas na siyang kumain kahit papano, tinik na natin siya ng gamot. Sana naman, Lord, eh mabuhay dahil sayang ang money para sa one time. Saan mo papapalit? Saan mo papapalit? Papalit dyan. Yan.
Opo.
Tingnan nga natin. Ano to? Ano to? Ba't may gunting? <laughs> Ah, ito, papapalit daw niya, mga singko. Ito, papapalit daw. Okay, kilatisin mo muna, J P. Kilatisin mo. So, ayun mga singko, ito yung ibon ni Pipi. Ito yung ibon natin. Oh, kita nyo na may ibon natin. Napakaganda. Yung kay Pipi, eh, no, may, may previous pang one eye. Mga magkaka one eye. <laughs> Papalit na natin para may bago daw sila alaga. Kaso, ito kasi napakaganda nito eh. No? Tingnan mo, young bird na, may one eye pa. Ito, ito yung ate, no? Di ba? Napakaganda nito, ah, singko. Para naman sumasaya si Pipi. Yan.
Ngumiti.
Oh, ngumiti. Ano ang ibig sabihin nun? Masaya. <laughs>
Ayun po.
Yan, ito ang baba babae. Paano yung babae?
Yan yung
Paano yung babae? Yan. <laughs>
One look and then you iba na.
Yan. <laughs> Oh, oh, bagay ah.